Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Grabe, sobrang init. Bali three o'clock na nga ng hapon mga kalae. Tapos magpapalipad pa tayo ng mga alaga nating ibon, yung mga flyers natin. At tapos the same time magkukurkur tayo ng kanilang uh, mga pinagdumihan, yung mga yung running perch nila. Kailangan natin makutkot yan mga kalae kasi nga uh, matutungtungan nila yan. So kaninang umaga naglinis din tayo. Tapos ngayong hapon maglilinis ulit tayo. Nung, nung running perch lang. Tapos bukas na tayo maglilinis ng kanilang mga poop tray kasi nakapaglinis tayo kahapon. At the same time nakapagpaligo na rin tayo kahapon. So ngayon tayo nag-vlog kasi nga ilang araw din tayong hindi nakapag-vlog. Almost one week na ata kung hindi ako nagkakamali. So yun mga kalae, i-update ko muna kayo doon sa ating mga ibon kung anong kondisyon nila. So let's go. So eto nga mga kalae, yung ating mga ibon, ayan, yung ating nilalaro, yung nilalaro natin pang south mga kalae. At ito yung ating isang ibon, pang out lang yan mga kalae. Yan, pang out lang lahat ng mga anak niyan. So yun, ito yung ating mga pang south na nilalaro. Yan, tas ito naman, ating pang south at north mga kalae. Ayan, pwede siya, kumakana siya talaga. At ito yung anak niya, solid yan mga kalae, pure Alphonse yan mga kalae. At ito, yan oh, kung makikita nyo, kondisyon niya, kondisyon na kondisyon niya mga kalae. So pare-parehas lang naman yan, kondisyon. Ating uh, Van de Merwe mga kalae. Ayan. At ito yung ating uh, pure Alphonse, makikita nyo, sa good yan. Bali, ang bloodlines nito ay uh, Alphonse, tapos bali kapatid siya nung ama neto mga kalae. Ayan oh. Ama niya at saka eto, ama neto ay magkapatid sa pamangkin niya. Ito mga kalae. So yan, purong Alphonse yan mga kalae. Yan, galing yan sa Bio Pigeon and Bio Research mga kalae. Yung mga lahi niyan mga kalae. At yung uh, nanay niya is na-out na nga natin. Tapos ito, yung pares niya ay nandun sa hen section natin. At uh, yung magulang niya rin is na-out na nga natin. So five years old na yung magulang niya nung na-out natin. Last two years yata o last year lang, hindi ko matandaan. At the same time, eto, yung iba nating mga ibon, mga kalae. Kung mapapansin nyo, kondisyon na kondisyon na yan mga yan, mga kalae. Gaganda ng katawan ng mga yan. So, hindi nga tayo makapag-breed kasi nga marami pa tayong flyers, mga kalae. Uh, hindi pa tayo na-out. Sampu pa yung naka-reserve sa atin at lima pa yung maiiwan kasi nga gagawin ko silang breeder mga kalae. Para meron tayong mga pang-infuse, pang-infuse tsaka pang-cross na kasi magko-cross na tayo kasi naghahanap na yung mga buyer natin ng mga pang mga cross na breed mga kalae. Yung Vandenbroek natin, iuuwi natin sa Bulacan, ah, yung, yung nasa Bulacan na Vandenbroek natin na dalawang pares ay iuuwi natin dito sa Batangas mga kalae para magamit natin sa breeding kasi naubusan tayo ng lahi ng Vandenbroek. Mga hen natin yan. Ito yung saddle, ito yung ating uh, Van de Merwe, tapos ito yung ating isang Vandenbroek. Meron pa pala tayo dito Vandenbroek na babae ano. Yan. Yan, hindi ko na hindi ko na ano, hindi ko nasabi agad yan, oh. Vandenbroek. Tapos ito yung mga Janssen natin at ito yung pang Janssen natin. Yan, bali magano yan, tiyahin yan mga kalae. Tapos ito mag ito pinsan ito, yung pure white na yon. Puro Janssen yan mga kalae, pure.
Kasi nga bibihira naman tayo mag-cross. Ngayon, ngayon lang tayo nagko-cross na uli. Kasi di man talaga tayo nagko-cross noon pa man. So ayan mga kalae, pakakawalan na natin to. At the same time magkukurkur na rin tayo ng kanilang mga perch. So paliparin na natin. Lipad mga kalapatids! Yun mga kalapatids, lumipad na mga kalae. Kitang-kita nyo naman oh. Ayan oh, pare po mga kalae. So may naiwan dito, yung mga bata mga kalae. So okay lang yan kung maiiwan sila. Mga bata naman yan. May, mas maganda yung naiiwan sila para hindi sila sumama sa ranging. Pamaligaw pang mga yan. So asaan na sila? Nawala na. So ayan mga kalae, yung ating mga ibon yan, mamaya tutuldok na yan mga kalae. So ibabalik ko sila sa inyo maya maya mga kalae kapag ka pakakainin na natin. Ayan o, lalayo na yan. Ranging na yan mga kalae. Ilang minuto pa. Ayan. Nasaan na? Nawala na. Ayun mga kalae. Ayan ang ating mga ibon mga kalae. Kita nyo naman oh. Tataas na yan maya maya pa. Mababa pa yan mga kalae. Lalayo-layo na yan yun oh. Malayo-layo na ata. Yun oh. Yun, malayo na. Magre-ranging na yan. Lagi sila dyan papunta dito. Parte ng uh, Lubo to Antique. Ito naman yung parte ng Tagaytay. Yan, Lemery. Tapos ito naman yung parte ng Mabini. Tapos ito naman yung Mindoro, yung area na yan. Parte ng Mindoro yan mga kalae. So paikot lang yan mga kalae. Yun ang ating mga ibon mga kalae. Super layo na. Super layo na. Nasaan na? Ayun. Kita nyo pa. Ano, sum, sum na sum out na yan. Mga kalae, sagad na. Yun o, nandun na sila sa, sa kable ng mga telepono mga kalae. Delicate yan mga kalae. Wala na. Hindi ko na makita. So yun mga kalae, babalik ko sila sa inyo maya maya. Pagka pakakainin na natin, hintayin na lang natin sila bumalik. So let's go. So yun mga kalae, kararating lang ng ating mga alagang ibon mga kalae. Ayan. So bali halos nasa fifty, fifty minutes silang nag, uh, lumipad mga kalae. fifty-five na. Bali, ayan o. Kararating lang ng mga yan mga kalae. Medyo hindi sila napagod. Siguro hindi sila kasi nung lumayo mga kalae. Siguro nasa twenty kilometers lang to. O ten kilometers siguro. Pero yung isa, yung ating itim, oh, halhal. Yun oh, yung kagagaling lang sa sipon. Halhal pa, oh, siya lang ang bukod tangi na hiningal mga kalae. So yun, maya maya nga mga kalae, papapasukan na natin to. Mga, ba, mga alas singko mga kalae, para sabay-sabay na natin pakainin. So babalik ko na lang sila sa inyo maya maya mga kalae. Pagpakakainin ko na. Let's go. So yun mga kalae, ang ating mga ibon, pinakain na natin, pinapasok na natin. Ang pinakakain natin sa kanila ngayon ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Dynamo three thousand mga kalae. Kita nyo naman, oh. So yun mga kalae, at ang ating painom nga pala sa kanila ay plain water lang ngayong araw. So dito na nga tatapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Lae Nation Vlogs mga kalae. Ayan oh, let's go! Kaya ikaw na nanonood ka, magyakag ka pa. Bye bye!